Guys, good morning po and have a nice day. Happy Mother's Day po sa lahat ng mga nanay dyan. And ngayon, uuwi na po ako ng Dipolog. And happy Mother's Day. <laughs> Mother's Day po. Hi guys! Good afternoon po. Sobrang init sa Maynila. So nasa labas po kami. Nasa Greenwich po kami. And syempre dahil Mother's Day po ngayon, lumabas po si Maring Ronnie Mian. So kasama namin si Aiki. And thank you sa food. Sige, saan natin na ito? Lagay natin ng dito na lang kaya. Wala pa namang ano. Wala pa namang ayan. Diyan na muna kayo. And kain muna tayo. Let's go! Chicken. Kita niyo na ba? Ayan. Laman ng pili. Sayang tato, hindi ma-flex. Thank you, Maria. Huwag niyo kalimutan mag-R-Glow dyan para ano, iwas kayo sa um, rice. Hindi kayo, hindi kayo dadami sa rice pag kumain. La, yun yung technique ko ngayon eh. Nag-R-Glow ako para ano ako sa rice. Hindi masyadong kinakain sa rice. Kain tayo. Against the light din. Baka ano ni Aiki. Okay na yun dito, Mars. Kasi against the light. Ayan. Parang mga Taba ako dyan. Times two yung ano ko. Natakot ako sa camera. Laki.
Forty fifty-seven. Forty fifty-seven, take out. Four thousand fifty-seven for take out.
Nagmukbang. Guys, good morning po and have a nice day. Happy Mother's Day po sa lahat ng mga nanay dyan. And ngayon, uuwi na po ako ng Dipolog. So mamayang alas nuwebe po ang aking ano, uh, sakay sa barko. Uh, ngayon ay pupunta muna kami ng church. Siyempre, magsisimba kami tatlo.
Mag-celebrate tayo ng Mother's Day. Happy Mother's Day po sa lahat. Happy Mother's Day.
Aiki! Yeah, Aiki.
Ako yung naggupit niyan. Kaya kung sino yung gusto magpagupit, ay ko lang.
<laughs>
Libre lang yan, libre. Puro uka-uka.
Pahak-pahak yung anak niya.
Hmm, pakpak. Kaya nilagyan, nidala ko ng sombrero eh.
<laughs> So ngayon papunta kami sa Mandaluyong. Mandaluyong ba, are?
Ah, Mandaluyong.
Oh.
Mag-Mega Mall tayo mamaya.
Oh. Ah, mag, mag-church muna kami. Siyempre, ah, magpapasalamat tayo sa Diyos. Siyempre sa ano, sa lakas natin sa araw-araw para magampanan natin yung mga kailangan natin gawin. And, lo, grabe, sobrang traffic, no? Sunday, Sunday.
Oh my God! Mother's Day nga pala, patay. Anong oras ay
Oo nga.
My God.
makarating dito? Oh my God.
Baka isang oras
Anong oras tayo
Oh my
papunta doon.
makakarating nito?
God. With God.
Yung iba nga naglalakad na lang.
Oh my God.
Oh my God. Happy Mother's Day po sa lahat mga nanay dyan.
God, all things are possible.
All things are possible.
Mm, galing naman ni Aiki.
Mm-hmm.
<laughs> So, nag-pack up na rin ako. May mga gamit na ako sa likod para diretso-diretso na kasi ano, papasakay na ako ni, ni, ni Maring Ronnie Mi para papunta dun sa pier mamaya. Yan.
So, yan, huwag niyong kalimutan mag, ano, mag-check out ng R-Glow para ano naman, para mag-glow kayo. Ganyan. Sa Shopee nyo lang yan makikita, ano.
Yes.
So, mag-check out na kayo dyan. So, see you mamaya sa church or saan kami ida-drop na ito mamaya. Church tayo, diretso.
Sa ano tayo? Sa Mega Mall or whatever kung saan tayo mapunta ngayon.
<laughs> Sobrang traffic, oh.
Kaso lang sobrang traffic. Hindi, ano lang yung stoplight kasi.
Ah, baka nag-red, ano.
Stoplight. Kaya, yun.
Grabe, sobrang traffic kahit linggo. Pero sa Dipolog, pag ano, pag linggo, wala masyadong ano eh, naggagala eh.
Then,
Sa hapon, kasi sobrang init.
describe, describe, describe Dipolog.
Um, ang Dipolog ay isa sa pinakamagandang lugar. Uh, Boulevard, may boulevard doon makikita mo. Pwede kang magtambay doon. Kung, pwede kang kumain na may street food kami doon. Meron din kaming, uh, aside sa ano, aside sa boulevard, harap siya ng ano, ng dagat. So, sobrang relaxing. Kaya dinadayo din siya.
So, maraming beach doon.
Oo, marami.
Beach. Anong sikat na beach doon?
Dakak. Sa Dapitan naman yun. So, since hindi pa ako nakapunta dyan, pero alam ko sa kahit sa internet lang is maganda talaga doon.
Ah, Dapit. Dapit. Ah, okay. Parang narinig ko nga yan. Dakak. Parang narinig ko nga yan. Dapitan. So, Mindanao pala yun.
Oh, Mindanao.
Dakak.
Maganda doon, Mare. Baka makabisit kayo pag naayos na namin yung project doon sa ano, soon. Alam naman natin, marami tayong mga ano sa buhay.
<coughs> Kayong dalawa, hindi kayo naligo eh.
Ganap. Oh. <laughs> Hindi kami nakaligo ni Aike kasi natakot ako baka na, maano yung ano, yung tubig.
May na tubig linggo.
Nawawala kasi yung tubig eh. Baka bigla kang nagsabon ba, tapos wala ka na palang tubig. Patay.
Punas-punas lang.
<laughs> So ayan guys, kita-kits na lang po tayo kung saan kami pupunta. Bye! Hi guys! Happy Mother's Day po! Ayan, may gift po tayo dito sa Christian, sa church nila. And Happy Mother's Day! <laughs> Opo. Hi! Happy Mother's Day. Ayan yung ate ni Miss Ronnie May. Ayan. Happy Mother's Day, everyone. Ayan. <laughs> Dito kami. <laughs> Ayan sa Bright. Uh, Happy Mother's Day po. Happy Mother's Day.
Hi guys, nakauwi na kami. <laughs> So nandito tayo sa bahay ni ni Ma'am Rose. Yan. <laughs> So nandito tayo sa kanila, no. Kasi ano, ah, mas malapit dito yung pantalan papunta ng work. So dito muna tayo, ano, kasi mamaya pa namang alas nuwebe yung uh, sakay natin sa barko. And papahinga lang tayo dito. So, syempre nag-i-edit ako ng vlog. And nais ko lang magpasalamat kay Mareng Ronnie. Yan. Thank you, thank you, Mare. And see you soon na lang pagkatapos ng project ko dun sa ano, Dipolog. So kita kita kits pa rin tayo dito sa Manila sa mga susunod nating mga ganap. So ayan. Thank you sa ate niya pala sa treat kanina, no, sa ano, sa pagkain. And syempre kay Mareng Ronnie dyan. Hindi na ako nakapagpaalam sa kanya, hindi na nasama sa video kanina dahil nawala silang dalawa ng anak niya. <laughs> So binalikan na lang siya ng ate niya. So hanggang dito na lang po muna ang aking vlog and maraming maraming salamat sa inyong lahat. And God bless all. Don't forget to subscribe.
May, meron bang ganyan ano?
Bye-bye.
Ko.